Hello mga kababayan. So guys, ang latest na chika ay tungkol dun sa anak na panganay ni Niño Muhlach. Etong si Sandro Muhlach daw, no? Eh sinabi na kumbaga man eh parang pinagsamantalahan, no, ng dalawang bakla na mga executives ng ano G M A seven. So sabi, ano daw sila, mga freelancer, no? Pero ang kwento guys, ganito. Ah, nangyari daw to nung gabi, no, pagkatapos ng G M A ano gala night, di ba? So, kumbaga man, ano, tinext daw tong si ano Sandro Muhlach nitong isa sa dalawa. Tapos ah, pinapupunta dun sa ano room nila dun sa hotel, no? Kasi ang akala naman daw nitong si Sandro Muhlach nung bata, no? Eh, kumbaga tungkol dun sa mga project o tungkol dun sa mga movie shows o kumbaga man kung pinapunta man siya, may iba siyang kasama doon, tapos ah, malinis yung mga pag-uusapan, no? Hindi, walang monkey business. So sa makatuwid pumunta ang ano anak ni Niño, si Sandro, no? Tapos ang kwento guys, ah, kasi ah, i-acknowledge ko lang si ano Ogie Diaz, no? Kasi napanood ko to kay Ogie Diaz, no? Ah, pagdating daw doon guys, ah, ano, hindi nilagyan daw ng pampatulog yung ano inumin, bagkus may pinatry na sa ano yung illegal substance kay Sandro, no? At ayaw man daw nung bata, no, eh ano, ah, napilit. Kasi nga halimbawa, sige, ah, nandito yung dalawa, no, na ang tawag pa niya eh ano, tito, no? Kumbaga siguro na corner siya. Tapos eh hindi na siya nakapalag, no? May ganun eh, dalawa tong ano eh, ah, pinag-uusapan ditong ano, mga baklita, no? Bakla talaga sila kasi ang ginawa nila ng kahalayan eh kapwa nila lalaki, di ba? So, kumbaga man eh ano, pina, ang sa tingin ko baka ano ito eh, baka ecstacy, yung bang mga pampalibog, di ba? So, kumbaga man, eh de, ano daw, wala na daw nagawa yung bata kundi itrinay. Tapos, ah, ang sabi, no, eh, may actual talagang pangyayari, no, na na-violate yung katawan ni Sandro Muhlach, no? So, kumbaga man, ibig sabihin, yung maitim na hangarin nitong dalawang badidang nagtagumpay kasi, alam nyo guys, ah, sinasabi pa ni Sandro na hindi siya nakakatulog guys kasi bumabalik daw sa alaala niya. Dalawang oras lang daw ang tulog ng bata kasi syempre bumabalik sa alaala niya yung trauma na ginawa sa kanya, di ba? At naniniwala ako na talagang may nangyaring hindi maganda. Nagtagumpay yung mga bakla kasi kung hindi guys, hindi siya magkakaganon. Tapos guys, ano, pagka naliligo daw siya, diring-diri siya sa sarili niya.
Hindi natin malaman kung hindi lang halik ang ginawa sa kanya. At ang ano pa dito guys, no, pambaba, pambabababoy to. At ano yung pananamantala talaga. Kasi dalawa sila eh. Tapos ito, ano, bata. Biruin nyo, makikita nyo naman dyan, no, sa picture na yan. Dalawa sila, no, na nasa hustong edad. Tapos itong anak ni ano, Niño, eh, kumbaga man kabataan pa. Ah, sa tingin ko talaga, ha, ano, baka talagang ano yan, ha? May actual na pagsubo, baka ganun ang nangyari. Hindi natin masabi, pero sa tingin ko guys, no, hindi magagaganyan yung bata, no? Although sinasabi nung abogado nitong dalawang ano na to, uh, bakla na to, na wag daw mag-judge kasi nga yung wag daw yung trial by publicity. Pero sa tingin ko, sana ipursige to, no, ni Niño kasi hindi naman na pera lang usapin dito eh. Kahit mahirap ka guys, kung tama yung pinaglalaban mo, kung totoo, dapat ipaglaban mo, hindi lang pera, no? Kumbaga eh, plus na lang yon na uh, mayaman sila Niño, no? Pero kailangan na ano to, ipagtanggol talaga ni Niño yung ano, anak niya at iakyat ang kaso. Alam nyo guys bakit? Kasi baka dati na, na itong ginagawa itong dalawa na to eh, itong dalawang bading na to. Dati na siguro nilang ginagawa to kasi napagkamalan daw yata nila na pabuking tong bata na to. So ibig kong sabihin, no, hindi lang ito first time nilang ginawa na parang ito pa lang yung pinakabuhay na mano nilang gagawin to. Sa tingin ko, kahit anak, anak pa to ni Niño Muhlach, no, ah, hindi yun pum, ah, nakapagpigil sa kanila para gawin to sa anak ni Niño. Alam niyo kung bakit? Iniisip siguro nila na yung bata hindi magsasalita kasi iingatan yung pangalang Muhlach, na hindi niya hayaan na makaladkad yung pangalan ng pamilya nila, si Niño Muhlach, no, at pati siya, no, sa kahihiyan. So, dun sila nagkamali. Kasi guys, alam nyo, kung hindi magsasalita at hindi paglalaban tong si Sandro Muhlach tong ginawa sa kanya tong dalawang bakla na to, no, na naniniwala akong meron kasi hindi to matutrauma ng ganun. Yung maiisip mo, dalawang oras ka lang nakakatulog sa isang araw kasi bumabalik sa alaala mo yung ginawa sa'yo. Aba, hindi biro yun. Para mag-inarte ka ng gano'n kung hindi totoong ano, may nangyari, di ba? So, dapat maipaglaban to ng pamilya Muhlach at para baka ito may marami ng biktima tapos hindi lang nagsalita kasi halimbawa eh ayaw nila ng kahihiyan, di ba? Tapos uh, iniisip nila wala naman silang laban sa dalawa na to. O kaya yung iba siguro pinangakuan nila ng igeges o gagawing star sa ganyan kasi alam na konektado sila sa G M A. Tapos isa pa, Uh, baka iniisip nila na uh, masisira yung karir nila dahil kumbaga man syempre iniisip nila malakas to sa G M A, baka hindi sila isali sa casting o sa mga shows, no? Eh ano, sana uh, dito pa lang bigyan na rin ng katarungan ni Niño. Sa tingin ko may iba pa tong nagawa ng ganyan. Pati yung ibang tao, no? Kasi hindi to buena mano, guys. Kasi ang iniisip nga nila, pa-booking to eh. So, ibig sabihin, uh, iniisip nila na uh, ito ay okay lang na uh, gawa nila ng ganon kasi nga uh, ito ay katanggap-tanggap o kumbaga man eh, mga pumapatol sa third sex, di ba? Sa mga badidang. Pero para sa isang straight na tulad ni Sandro Muhlach, no? Talagang guys, ano, talagang pandidirihan mo sarili mo pag straight ka. Tapos uh, may na, uh, ginalaw ka, lalo na na hindi mo kagustuhan na parang rape na to eh. 'Di ba? May rape din naman sa lalaki, 'di ba? Yung halimbawa, yung bakla mas malakas sa'yo kahit lalaki ka. O kaya, uh, inano ka nga, pinainom ng pampatulog, tapos paggising mo, nahada ka na, natira ka na, 'di ba? Eh, may rape din sa lalaki. So, ang G M A, ang ginawa daw, uh, pinagharap itong uh, dalawang bakla, ano, si Richard Dote at saka si jojonunes, no? Pinagharap pati si Niño, no? Eh, ayun daw, hindi daw nagustuhan ni Niño yung usapan kasi parang magbibigay na lang daw ng uh, magdo-donate sa ano, kung ano mang charity gusto ni Sandro. Si Sandro hindi pumunta, hindi umattend dun sa paghaharap nila ni Richard Dote at saka jojonunes, no? So, in- iniisip ko, ang gusto siguro na mangyari ng G M A, no? Mag-ayos na lang sila. Huwag na tong palakihin. No? Hindi ganun yun. Bakit ganun na pag-aayusin na lang sila? Eh, kumbaga man, eh, na-violate yung katawan ng bata, may traumang naganap. At saka dadalhin na ng bata yun habang buhay. Maiisip niya lagi yan. Uh, it will take time bago yan mag-heal. Bago yan, ano, yung medyo makaalago sa kaisipan niya yan. Lagi siyang i-hunt ng ano na yan. Alaala na yan hanggang sa tumanda siya, lalo na ano naman siya, straight. So, kumbaga man, baka iniisip na G M A seven, mag-areglo na lang sila, wag na ituloy yung kaso. Eh, wag. Sa pamilya ni Niño Muhlach at saka ni Sandro Muhlach, ituloy niyo yung kaso. Kasi tsak may iba pa yung ginawan, kaya pati kahit na alam na tatay niya si uh, Niño Muhlach, eh baliwala lang sa kanila, no? Kumbaga wala, sa, wala na sa katinuan yan. At syempre, natural lang sa abogado ni Richard Dote at saka jojonunes na ipagtanggol sila sa abot ng makakaya nito. Pero kung aabot to sa ano kasuhan at nagsasabi talaga ng totoo tong si ano Sandro Muhlach, talagang may kalalagyan tong dalawang baklita na to.
So sana lang habulin ng pamilya Muhlach ang hustisya para kay Sandro Muhlach at sa tingin ko may ginawa na rin sila ng ganito. Hindi to first time tong dalawang badidang na to. So ayun lang guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!